Gaano kayo madalas mag, uh, mag-date? Date ba tawag dun?
Parang araw-araw po. Eh, napunta po ako ng daing.
Baka naman magka-problema ako niyan. Ah, makulas dili ka.
Araw-araw na.
Magandang hapon. Eh, grabe naman to mga ito.
Oh, bilis na.
Oh, ay, bilis niyo to. Ay, ito po. Ayan. Oh, grabe. Bilis po mga kababayan. Kumusta na kayo? Anong napansin mo ngayon papunta sa inyo? Magagaling ka doon. Anong napansin mo? Papunta doon sa inyo. Magmula dito. Papunta.
May daan na pong sementado, hindi na po putikan.
Ha?
Hindi na putikan.
Ay, testingan mo pa rin dumaan, no? <laughs> Ayan.
Ang ganda na, ang ganda na ng daan po.
Ayan, so, maganda naman daan.
Opo.
Kasi uh, sobrang puti kasi doon. Ah, nakita ko kasi si nanay nung nakaraang uh, linggo, lumabas, ay lumubog sa putik.
Ay,
Ay hanggat, grabe, kako siya sa sunod na araw, pag uminit-init, aking papupluringan. Yun, okay na.
okay, okay na.
Yan po, mga kababayan, magmula doon, no?
Thank you po. Ganda na.
Flooring, grabe. Yan, dadala lagi ang aso, oh.
Ayos. Ay, opo.
Ganun ba na?
Tara na. Doon po tayo sa bahay na.
Mm-hmm.
Kaya di mapunta na po kami dito.
Oh, sige, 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 oh.
Excited na rin ako mabisita yung sila tatay ko.
Okay, oh, tama nandyan. Tama, tama. Oh, grabe, oh. Yan. Oh, kasi yung daan. Maganda ba daan?
Siya nga po, sementado na po.
Uy, ang grabe ko sa masuta.
Hello po. Po. Tablis po.
Ay, ang kami na tayo, bro. Hindi, ano.
Ay, kami. Hello po. Good afternoon po. Good afternoon.
Dito po. Dito ko yan.
Okay.
Pasok na, tara. Pasok ako. Bisa kay mama. Pasok ako.
Sino?
Asa si Papa? Just kami, ma. Ah, bisa tayo. Bisa ma.
Nanay, bless po.
Si Papa. Ah?
Ay, ganda nga po po.
Po.
Itaas ko daw ni Abi Electric pan bagaw.
Dito tayo, po tayo.
Buko tayo.
Ito ka sa tabi ni Mama.
Dito tayo.
Ay,
Kamusta po, Nay? Kamusta na yung buhay-buhay po natin dito?
Ano naman, ah, okay lang. Maganda. Enjoy yung bahay.
ah, ako naman ay kinukumusta mo naman kami pala, Jaybrad. So, ako naman, ako naman ako kumusta sa'yo kung kumusta naman kayo ah, ang uh, sama ninyo, kung kayo nakikita ni Melca, kumusta naman?
Opo. Ayos naman po, Nay.
Ah, mababalitaan ko kasi na kuwan. Parang nababalita ko galing sa amin na may umuugong na nagsasabi. Ay, si Jaybrad ay ay ang kuwan. Ah, parang yung siniseryoso niya pagpasyal kay Melca. Sabi ko, ah, ngayon gusto kong malaman kung ano kaya kung totoo daw yun? Hindi naman. Ano kaya yung Melca? Ano masasabi mo rin? Kasi ako gusto ko ay, kumbaga, ang mga bagay-bagay.
Ilang taon ka na, ah, Jaybrad?
Ano po, mga nineteen po.
Rap.
nineteen.
Opo.
Ah, si Melca ay twenty sa March thirty-one.
Mag-twenty na rin po.
Kailan?
Sa June po.
Ay, una pa si Melca.
Parang ano, nag-aaral ka?
Opo.
Hindi pareho. Gaano kayo madalas mag, uh, kita? Gaano mo kadalas dalawin si Melca doon? Gaano kayo kadalas mag, mag-date? Date ba tawag doon?
Ano po? Halos parang araw-araw po.
Eh,
Napunta po ako ng daet.
Baka naman magka-problema ako niyan. Ah, makulas dili ka.
araw-araw na.
Makulas dili ka. Di ba?
Araw-araw.
Makulas dili no, hindi tama. Hindi ako sumasang-ayon sa ganyan.
Kailangan. Tipid lang, hindi yung, hindi yung lagi mo.
Di ba? Ang ano, ang uh, ang kabataan sa ngayon, majority, yung nararamdaman nilang sabi daw ay pagtingin daw, daw. Pero ang katotohanan, hindi yan pag-ibig, yan ay kapusukan. Masasabi mong pag-ibig yan kapag ka umakyat ka na sa edad na twenty pataas, kasi na marami ka nang mararanasan. Pero sa mga ganyang edad, wala pang ano yan.
Ayan.
Kadalasan ngayon marami nabubuntis. Kasi nga, eh, natitrigger yung palagi kayo magkasama. Natitrigger na yun yung emotion ninyo sa isa't isa. Pasasaan ang ending nun, sa tingin mo lalaki ka. Uh, anak ko babae.
Mm, naalagaan ko lang si Melca.
Uh, kaya lang parang,
Ah,
Parang seryoso na. Pero hindi pa nga dapat eh. Kasi nag-aaral pa mga bata. Kumbaga, may mga panahon kasi kailangan ipaghintay mo. Pero pag ganyan kasi madalas parang naaga, maaga.
basta palaging ano, palaging, ang kapos, maraming nadadala.
Wala.
Maraming uh, na papahamak yung damdamin, natitrigger yun.
Um,
Hanggang sa may mangyari hindi maganda.
tapos,
Yun delikado. Mahirap.
tapos kung malaman nila na hindi pa pala, ay, naroon si kabataan, uwi sa kanila, lurangan. Kasi nga akala nila, totoo na ang kanilang parang ilusyon pa lang. Sa tindi ng samahan, akala nila totoo kasi palagi. Ang, ang mas maganda po siguro niya, ihintay mo na. Tapos, yung bagang, uh, daanin natin sa hindi lagi para malaman natin mas mas totoo. Kasi yung paminsan-minsan, pag mas, mas matindi yun, kasi para bagang paningin, halimbawa paningin mo yung dalawa, ay, sasabihin malakas. Ay, lalong malakas kung isa na lang ang pinagdadaanan. Para bagang, pag sinabing volume, malakas. Kung isa lang ang pinagano, para sabihin mo, yan ay yan totoo kasi isa lang, pero buo. Pero pag yung dala-dalawa, parang yung parang kasi naninimbang ka pa. Kanya, halimbawa yan sa hindi pa kapanahonan. Yung katulad mo. Ang kapanahonan kasi ng mga kabataan dapat yun. Mag-eskwela sila, i-enjoy sila muna. Kasi pag dumating sila sa point na kailangan nila yun, sa tamang edad ay matatapos din yun. Kaya ngayon mga kabataan, dapat hindi ganyan na pag nakakita eh. Gusto ko na yun, lagi-lagi ko na makikita yun. Gusto ko na yun, yun, yun. Kasi marami ngayon na napariwara sa mga katulad ng kabataan. Kaya ngayon kailangan maging Buwan. Sasabihin mo, gusto ko na. Ay, kung nagkaburo yun, ay wala na. Hindi mo pala gusto. Ikaw naman, pag halimbawa, gusto ko na. Nung matikman yung pagkain hindi mo sa rumabas, ay ko pala niya. Eh, sayang yung pag ano, yung paghahain ng effort ng tao sa bagay na inibigay sa'yo, pahalaga, kahalaga pa naman yun, dinaan lang sa pag-alaga yun. Nasayang. Kaya dapat sa kabataan hindi na ganyan. Masyado, parang, parang feeling agad. Parang, parang ano lang yun, parang daan lang sa guni-guni, hindi mo na dapat pagseryoso. Kaya yung narinig ko ay dapat, dapat hindi ka ako gano'n kasi dumaan na tayo din eh. Kaya po nagkikwento kami ng ganyan kasi dinaanan na kami, naging kabataan din kami. Ganyan dinaanan na namin. Mabilis ang lipad, mabilis ang pag-ikot, parang ibon. Na kung saan siya dadapo, napakabilis niya mag-transfer. Kasi yun ang ginagawa niya. Parang practice kasi yun sa buhay niya. Kaya practice na natin. Pero minsan nagkaka, napapahama kasi kung na-over-practice na, hindi naman pala yun na, na dapat gawin mo. Sa mga totoong bagay, kailangan natin maging seryoso. Hindi pa sa madalian, kailangan binibigyan ng panahon para mapaano pa man, mapasubo pa man. Yun siguro, kasi may edad ka na, hindi ka na nag-aaral, nagtrabaho ka na, para hindi matuloy sa iba. Na, ngayon ay, sa uh, kumbaga, luwaan.
Ang dami ngayon, mga lola yung sumasalo sa...
Oo, gusto na nilang, gusto na nilang bumangon ng pagkatuta, pirilay na, napilay na, kumbaga, nabalian na. Ay, hindi tayo maubusan, hindi tayo maiiwan. Kahit saan pa tayo pumunta, pag pinagsalubungin ng tadhana, magkikita rin sila. Yan ang pinakamaganda doon. Dapat talaga. Kasi lalo hindi ko ba kailangan ng bagay. Gusto ko sana ko ay kwa. Seryosong tao kasi ako, katulad mo rin mga araw, dinaanan ko rin yan, pag-aragayan. Akala mo lahat ng makilala ay gusto niya. Nung, nung mapansin ng unay, may napansin naman ng iba, iba na naman sinasabi niya. Kaya, kumbaga, share ng naging kabataan. Kasi, ngayon may anak na rin ako. Nandiyan ka. Parang, parang na, nagugunita yung panahon ko dito. At kung lalaki ako, ay, sabay siyempre ang panatin. Kaya, kung di rin ako nagdaan-daan ng araw, baka maga pa.
Para kasi ano, pag laging magkasama, halimbawa, ito, ah, kahoy, basa.
Eh, na ako. O, iba yun.
Lalagyan mo ngayon yan ng mga, halimbawa, karton na, tapos susunugin mo.
Eh, kasi,
Eh, kahit basa yan, kapag nadarang yan ng nadarang sa init nung ilalagay mo na pag pangsiga. Ah, naintindihan mo, ibig sabihin. Oo, yun.
darating araw, masusunog rin siya.
Magti-trigger yung ano.
Kasi mawawala na yung matutuyo siya. Hanggang sa kapitan siya ng apoy. Sunog siya. Diba? Ganun halimbawa. Yung sinasabi kung paano natitrain yun.
Palagi mong iminomotor si Melkay na angkas, si Brad.
Opo.
Palagi. Ano, gaano kadalas yung palagi? Araw-araw?
Ano naman po pag ma, ano lang po, pag malabas lang po.
Ayan. Kumbaga sa kahoy eh, ikaw yung kahoy na, o ikaw yung pansigat. Tapos si Melca yung kahoy. Dinadara mo ngayon yung emotion. Kapag palaging ganun, saan uuwi? Diba? Hindi, at saka ano, hindi ko naman niluwan si Melca. Hindi ko pinagbuntis siya ng an- anahan siyang lamuan. Para sa ngayon eh, ganun na lang ang mangyari. Malayo pati sa poder namin. Ano, ano, alis ako. Galit ako sa ganyan. Pasensya na. Pero sa tuwing magsasalita ka, yung boses mo pa lang, hindi ko talaga, ano, hindi kita gusto. May standard naman ako para sa anak ko. Sorry.
Nanay, tatay, pasensya na po kung ganyan po yung uh, nalaman niyo po. Uh, napunta lang naman po ako doon para mag, ano, magdala ng ulam, Imelda po. Tapos maglabas lang po kayo para i-treat lang po siya. Tinitreat ko po siya. Pag napunta lang po ako dito ng naga po, ay ng diet po.
Sa iyo lang, lang yun. Pero meron yan epekto o bad effect. Ganun yun.
Pasensya po. Ano po, Nay, tay, malinis naman po yung intention ko kay Melca. Sa anak niyo po. Saka, alam ko naman po yung tama at mali na gawain.
Madaling sabihin na alam mo, malinis. Wala naman nagsasabi malinis. Lahat naman ng uh, mga kabataan ngayon pag ganyan ang sitwasyon, sasabihin na naman. Pero ang akin kasi dito ay, halimbawa, mabuti na mabuti kung hindi nga. Paano kung matrigger kayo? Di ba? Lalaki ka. Babae anak ko. Diba, bata ka pa, nag-aaral ka din. Unahin mo din yung sarili mo. Isipin mo, may mga magulang ka din. Na naghihintay, umaasa, na isang araw, si Jaybrad ay isa na rin engineer o anong pa man, et cetera. Yun ang hinihintay. Pinakamaganda yun na sa magulang. Pinakamasayang araw. Huwag mo naman ipagkait sa magulang. Lalaki ka pati. Mas uh, ano ka. Pero sa ganyang sitwasyon, delikado. Kaya, ewan ko lang. Pero sana, sana nga. Eh, pero nakinig ka din yan. Makulit ito, batokan ko dito.
Ah, night time, pasensya po talaga na. Ah, pero papatunayan ko naman po sa inyo talaga. Na seryoso po.
Napatunayan na sa edad mong yan? Mapapatunayan mo? Paano mo masasabi? Ilang taon ka na?
Mga twenty-four nine.
Oh, sabihin ko sa'yo, Noy, may gatas pa nga labi mo. Marunong ka ng salitang patutunayan? Madali nga magsalita ng ganyan. Pero tingnan mo naman yung edad mo. Parang ano eh, parang sa mga sinasabi mo, parang meron ka ng ginagawa sa anak ko. How dare you to? Eh, ano kasi, pasensya na, pero siguro kahit tanungin mo yung nanay mo, ikwento mo yan, magagalit sa'yo. At siyempre, maiintindihan din yung may nararamdaman ko. Nanay ako eh, may pangarap ako sa anak ko. Hindi naman pangarap na matatawag yung patutunayan, patutunayan ang alin. Ang sinasabing pag-ibig, hindi yung yakapan, halikan, hindi yun. Yung makikita kung saan, hindi yun ang pag-ibig. Ang pag-ibig ay yung iaayos mo ang sarili mo una. Uunahin mo yung mapapabuti ang sarili mo nang kung ikaw na yung dumating sa punto na magmamahal ka nga, pipili ng babaeng makakasama mo. Magagawa mo na na magiging mabuti rin siya sa poder mo. Ibig sabihin, kung kaya mong i-provide ang sarili mo, kaya mo nang bumili ng pantalon, ng sapatos, et cetera. Yung magiging mamahalin mong babae, kayang-kaya mo rin ibigay yun. Yun ang sinasabi, pag-ibig. Hindi matatawag na pag-ibig yung makikita kayo kung saan, patutunayan ko, hindi yan. Yan ang pag-ibig. Kapusukan, yan ang katotohanan. Kaya, sana, habang maaga, lumayo-layo ka kasi parang, ano eh, hindi ko talaga matanggap yung, yung ganyan. Tignan mo naman yung edad mo. Wala pa.
So ayun mga kalingap, andito rin po tayo bumisita kala nanay, kala tatay, ito sa bahay nila Melca, para po iabot itong blessing galing po kay Sir William. So ito po, pinapabot ni Sir William, nakita nila po sila, ano, Melca na talagang very deserving na matulungan. So tayo nay, may nagpapabot po sa inyo ng ano, twenty-two thousand pesos.
Maraming salamat po si Sir Sir
William.
God bless po.
William.
Thank you.
That is po, sir.
Ayan po.
Pagpalain ng Panginoon.
Talagang nagpe-pray kami. <laughs> Ang daming bayaran at mga graduate yung dalawa kong anak.
Ah, Sabay-sabay po ano?
Oo.
Dami graduating po ano?
Yung senior high saka elementary.
Hmm, grabe.
Dadagdag.
So tama-tama po ito. So ito na, tay.
Ano na.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two. twenty-two thousand pesos po.
Salamat po.
Ito tayo. Yan.
Salamat po, Sir William. Para sa palagi ng Panginoon at yung buong pamilya.
Thank you so much po.
Oh, yung birthday ni Melca sa March thirty-one, mga fans ni Melca.
Oo.
Actually, may mga nagtatanong na. May mga nagtatanong sa akin.
Oo. Yung pong mapadala po kami sa birthday niya. <laughs>
<laughs> Malapit na po ang birthday ni Melca.
Wish po na niya, wish po niya at naway mantik ang maganda ang <laughs> ang,
Sana'y makaka makahigop uli ako ng ano.
Alright.
ang birthday.
Si Jay para daw rin, magkakaroon daw na para
Ako bahala.
Oo.
ano.
<laughs> Ako bahala.
No, dapat galing naga. Dapat galing naga ta. Asar yun.
<laughs> So, ayun ano, um, Melca, anong masasabi mo sa mga patuloy na sumusuporta sa'yo, sa mga nagmamahal sa'yo, anong message mo para sa kanila?
Ayun, ano, syempre una po, thank you pala kay Lord, syempre, kasi, ano, sa siya ang center ng lahat ng blessing sa pamilya ko at sa lahat po sa amin. Wala naman po kayo bang uh, sasabihin palagi. Thank you so much sa lahat ng support, sa love, and effort ninyo para sa amin, sa aming mga nagmamahal sa amin, sa mga love team, lalo sa aming ano, Melbrad uh, International, sa Melbrad Family. Thank you so much po sa lahat ng support ninyo kasi kahit po silent supporters kayo, ay nararamdaman namin na nandyan kayo palagi para sumuporta. Uh, thank you so much po palagi sa inyo. Nawa, uh, sa mga tumulong po and patuloy pong tulong ay si Lord po ang bahala sa inyo palagi. Ang Panginoon ang gumagawa ng paraan na siya rin ang, ang Panginoon din ang nagbibigay at nagbabalik ng lahat ng uh, biyaya, syempre, ng mga taong patuloy na may adhikain tumulong sa kapwa. Kaya yun. And syempre, thank you kay Kuya Rab palagi. Palagi na andyan, off and on cam na lagi sumusuporta sa akin sa pag-aaral at syempre sa mga kailangan ko. Thank you so much po.
Ayun, grabe po. Maraming salamat po mga kalingap sa inyong wala sawang suporta. Malaking tulong po yun sa ating mga scholars, mga beneficiaries, katulad ni Melca. Grabe, marami pang pagdadaanan si Melca, mga kalingap, lalo kayo magsawa. Samahan nyo kami hanggang dulo, hanggang makagraduate po ito si Melca, mga kalingap. Hanggang matupad niya yung mga pangarap niya po.